Isang tahanan para sa mga kaluluwang naghahangad ng higit pa sa panlabas na kabanalan, mga pusong uhaw sa katotohanan, sa lalim at sa mismong presensya ng Diyos. Dito, ibinubunyag natin ang takot na nagpapanggap na pananampalataya, hinaharap ang manipulasyon gamit ang salita, at nagpapasakop sa kilos ng banal na espiritu. Kung ang puso mo ay nananabik sa isang buhay na pananampalataya, totoo, malaya, at mailalim, dito mo matatagpuan ang muling pagkikita mo sa katotohanan. Bakit kaya napakailap ng tanong na ito? Ang aking handog ba ay bunga ng pananampalataya o ng takot na sumpain? Tinatamaan nito ang malalim na bahagi ng ating pagkatao. Parang pagbukas ng isang lihim na drawer sa kaluluwa, kung saan nakaimbak ang lahat ng pagkakataon na ang puso ay hindi payapa habang nagbibigay sa altar. Ilang beses na ba na ang kamay ang nagbigay, pero ang puso ay nag-alinlangan? Ilang beses nang sinabi ng isip na ay para ito sa Diyos, pero sa kaibuturan ng damdamin ay may tahimik na takot, isang pangambang baka may masamang mangyari kung hindi magbigay. Dito talaga nagsisimula ang tunay na pagninilay, hindi sa pera, kundi sa ugat ng ating motibasyon. Napansin mo ba na may ilang mensahe na mas pinapaandar ang takot kaysa sa pananampalataya? Para bang mas malakas ang banta ng sumpa kaysa sa tawag ng tiwala? At kung sakaling ang tunay na kahalagahan ng pag-aalay ay hindi sa kung magkano ang ibinibigay, kundi sa dahilan kung bakit ito ginagawa. Isipin mo ito, anong klaseng relasyon ba ang meron kung ang pag-ibig ay pinapakita lamang dahil sa takot sa parusa? Hindi iyon pananampalataya, iyan ay pagkaalipin na ikinukubli sa anyo ng pagsunod. At dito pumapasok ang isang tanong na hindi dapat palampasin: kung ang puso ay nakakadena sa takot, talaga bang nakakarating ang handog sa Diyos? Alam mo, matagal ko ring pinasan ang tanong na iyan. Naniniwala ako noon na kung hindi ako magbibigay ng itama, baka may mangyaring masama, na para bang ang langit ay gumagana sa sistema ng bayad at banta. Nakakaparalisa ito sa espiritu. Wala akong kagalakan, ni layunin, kundi puro obligasyon lang. At ang mas masakit pa, akala ko iyon ang kalooban ng Diyos. Pero tanungin natin, gusto ba talaga ng Diyos ng mga taong nagbibigay dahil sa takot? O mga anak na nagbibigay dahil nagtitiwala, nagmamahal, at kusang loob na nagpapasakop? Ngayon, gusto kong itanong ito sa iyo, ng buong katapatan, kailan ang huling pagkakataon na naghandog ka at agad mong naramdaman ang kapayapaan sa puso? Iyong damdaming natapos mo ang isang banal na misyon na parang nakaalin ang kaluluwa mo sa langit. O baka naman ang naramdaman mo ay gaan ng loob lang dahil natupad di mo ang tungkulin at baka, baka lang, nakaiwas ka sa kapahamakan.
Maaaring hindi komportableng tanungin, pero malaki ang kapangyarihan ng mga ito. Kayang magbunyag, magpagaling at magpalaya. Manatili ka hanggang dulo ng video, dahil maaaring ngayon, hindi lang ito basta episode, baka ito ang simula ng isang malaking pagbabago sa iyong buhay espiritual. Tara, hukayin natin ito ng sabay. Dahil sa likod ng isang simpleng handog, may mga katotohanan kay tagal nang nakatago. At tandaan mo, ang sagot ay tiyak na makagugulat. Ngayon, heto ang tanong na kailangang itanong ng diretsahan: sino ba ang nagturo na kailangan ng Diyos ng pera para kumilos? Saan nanggaling ang ideyang ang presensya ng Diyos ay nakadepende sa kung magkano ang nilalagay sa sobre? Ang may lalang ng sansinukob, ang may-ari ng ginto at pilak, limitado ba sa halagang lumalabas sa ating bulsa? Parang mas makatao kaysa makalangit ang lohikang iyan. At kapag ang pananampalataya ay nasusukat na sa halaga ng pera, may mali na talagang nangyayari. Napansin mo ba kung paanong ilang mensahe ay parang bumubuo ng espiritual na sistema kung saan kailangan mong magbigay para makatanggap? Parang si God ay naging isang celestial na manager ng bangko, handang maglabas ng pagpapala depende sa laki ng handog. May saysay ba iyan para sa'yo? Kasi para sa akin, bilang isang Kristiyano, lagi iyang nakakapagbigay ng hindi komportableng pakiramdam. Ang pananampalataya ay hindi kailanman tungkol sa kalakaran. Laging tungkol iyan sa relasyon. Sa pagtitiwala kahit walang nakikita. Sa pagsunod kahit walang kapalit. Kaya, bakit nga ba ginawa nilang parang negosyo ang altar? Tara, mag-usap tayo ng tapat. Hindi masama ang magbigay. Ang pagiging bukas palad ay makabibliya. Ang problema ay kung anong nilalaman ang isinasama sa handog. Ang bigat. Ang takot. Ang palitan. May nagsabi na ba sa'yo na kapag hindi ka nagbigay, magsasara ang bintana ng langit? Na hindi ka pagagalingin ng Diyos kung hindi ka magtanim ng pinansyal na binhi? Narinig ko na rin yan. Baka ikaw rin. Pero ang tanong na hindi matahimik ay ito, nasaan sa Ebanghelyo ang mga bagay na iyan? Kailan naningil si Jesus bago magpagaling? Kailan siya humingi ng pera bago pagpalain ang isang pamilya? Sagot mo sa akin, mula sa puso, ilang beses ka nang nakaramdam ng pressure na maghandog dahil natakot kang mawalan? O hindi tumanggap? O hindi tanggapin? At kung sasabihin ko sa'yo na hindi yan ang puso ng Ebanghelyo? Na ang tunay na pagbibigay ay ipinanganak sa kalayaan, sa pasasalamat, sa pananampalatayang totoo at payak.
Binabago nito ang lahat. At heto pa ang isang tanong na pwedeng gumising sa'yo. Kung ang pera na ang naging kondisyon para maramdaman mong pinagpala ka, baka panahon na para suriin mo kung sino o ano ba talaga ang sinasamba mo. Huwag kang aalis. Lalong lalalim ang usapang ito. Dahil ngayon pa lang natin inaalis ang unang patong ng isang kasinungalingang nakasakit na sa maraming puso. At marahil, sa gitna ng prosesong ito, matutuklasan mo na ang Diyos ay mas interesado sa pusong nagbibigay kaysa sa halagang iniaalay. Tara, tuloy natin. Dahil ang susunod kayang buksan ang iyong mga mata sa paraang hindi mo pa naranasan. Ngayon, sagutin mo ako ng tapat. Ilang beses mo na bang naramdaman ang pressure na magbigay dahil sa takot na may mawala sa'yo? Maging totoo ka. Hindi mo kailangang sabihin ng malakas, pero hayaan mong ang konsensya mo ang sumagot. Natakot ka bang magkasakit? Na hindi umunlad? O baka takot kang mawala ng pagpapala na parang malapit mo nang makuha? Alam mo kung bakit ko to tinatanong? Kasi ako mismo, naranasan ko yan. At hindi lang isang beses. Sa totoo lang, sa tuwing mag-aalay ako, nanginginig ang puso ko. Hindi dahil sa paggalang, kundi dahil sa takot. Iniisip ko, paano kung di ako magbigay? May mangyayaring masama? Paano kung maliit lang ang maibigay ko? Maiinis kaya si Lord? At dun, sa loob ko, may labanan. Ang altar nagiging parang korte. At ang sobre, parang hatol. Naranasan mo na ba iyan? Diyan nagsisimula ang bigat. Kasi ang pag-aalay sana, dapat nagdadala ng kapayapaan. Pero madalas, ang dumarating ay bigat, takot at guilt. At kung naranasan mo na yan, hindi ibig sabihin mahina ang pananampalataya mo. Hindi ka kulang. Ang kulang ay ang tamang aral. Yung nagtuturo ng biyaya, hindi ng blackmail. Yung nagpapalakas ng pananampalataya, hindi ng takot. Ngayon, isipin mo to, anong klaseng ama ang nagmamahal lang kapag may binabayad ang anak? Anong klaseng Diyos ang naglalagay ng presyo sa mga biyaya niya? Kasi kung ganito na ang sistema, na bigay para makatanggap, bayad para maprotektahan, hindi na ito pananampalataya. Negosyo na iyan. At hindi iyan ang Diyos ng Biblia. Ngayon, tanungin ulit kita, kung takot ang dahilan ng puso mo sa pag-aalay, umaabot ba talaga iyan kay Lord? O baka hanggang sa trauma lang, hanggang sa maling katuruan lang? Kasi kung ang ugat ay takot, hindi pag-ibig. Hindi pananampalataya iyan, kundi isang uri ng pamahiin na binalutan ng relihiyon. Nakikita mo ba kung gaano ito kaseryoso? Kaya siguro paulit-ulit si Jesus sa pagtuturo tungkol sa puso. Kasi para sa kanya, hindi mahalaga kung gaano kalaki ang binigay mo, ang mahalaga, bakit mo to ginawa. At kung ang bakit ay dahil sa guilt, sa takot, o dahil napilitan ka. Hindi ito tunay na pagsamba. Isa lang itong transaksyon.
Ngayon, isipin mo to, mai-imagine mo ba si Jesus na sinasabihan ang isang tao, "Pagalingin kita, pero magbigay ka muna ng malaking alay"? Hindi, di ba? Parang ang pangit pakinggan. Kasi talagang pangit. Kasi hindi siya ganun. Pero bakit tinatanggap pa rin natin yung ideyang yan? Bakit naniniwala pa rin tayong ang langit ay parang ATM na may minimum deposit bago makapag-withdraw ng himala? Ito pa, pag-isipan mo. Kapag ang pag-aalay ay bunga ng takot, hindi ba lalo nitong pinapalakas ang takot? At habang pinapakain natin yan, mas lumalayo tayo sa tiwala na dapat nating meron kay God. Kaya huwag kang bibitaw sa usapang to. Kasi ang kasunod nito, baka ito na ang mag-alis ng bigat na matagal mo nang dala. Baka ito na yung sandali na titigil ka ng magbigay dahil sa takot. At magsimulang magbigay dahil sa pagmamahal. Tuloy tayo. Marami pa tayong kailangang tuklasin. May tanong ako na hindi para lahat. Pero para sa mga handang mag-isip maisa. Bakit tila may mga taong mas nagiging makadiyos tuwing may kampanya de ofrenda? Napansin mo na rin ba? Biglang aktibo sa simbahan, biglang masigasig sa panalangin. Pero laging may kasamang sobre. Ngayon, huwag mong isipin na kontra ako sa pagbibigay, hindi. Ang binabato kong tanong ay ito. Kailan pa naging sukatan ng kabanalan ang halaga ng ibinibigay? Alam mo, minsan ako rin nadala. Naniwala ako na kung hindi ako makasunod sa lingguhang target, baka mapansin iyon ng langit. Parang performance-based ang relasyon ko sa Diyos. At sa bawat linggo na hindi ko naabot ang amount, naramdaman kong parang may lamat sa ugnayan ko sa Kanya. Ikaw, naranasan mo na bang maramdaman na parang hindi sapat ang pananampalataya mo? Kasi hindi sapat ang naibigay mo. Na parang kahit anong taimtim ng panalangin mo, walang bisa kapag walang kasamang halaga. Dito nagsisimula ang loob. Kung ang pagbibigay ay nagiging sukatan ng kabanalan, nasaan na ang biyaya? Kung ang kabanalan ay nabibilang sa pesos at centavos, anong uri ng pananampalataya na iyan? Baka naman kaya maraming Kristiyano ang pagod. Pagod hindi sa paglilingkod, kundi sa paghabol sa ikota espiritual. At yan ang malungkot. Dahil ang altar, na dapat ay lugar ng kapahingahan, ay naging lugar ng presyon. Natanong mo na ba ang sarili mo? Ginagawa ko ba ito dahil mahal ko ang Diyos, o dahil ayokong makonsensya? Nagbibigay ba ako dahil tiwala ako sa Kanya, o dahil natatakot akong mawalan? Kapag ang puso ay ginagabayan ng takot, kahit gaano pa kalaki ang ibigay mo, hindi pa rin yon tunay na pagsamba. Sapagkat ang tunay na pagsamba, galing sa puso, hindi sa bulsa. At ang Diyos, hindi tumitingin sa laki ng sobre, kundi sa lalim ng motibo. Kaya bago ka magbigay sa susunod, tanong ko, may kapayapaan ba sa puso mo habang ginagawa mo iyan?
O baka naman parang bigat na obligasyon lang, na kapag hindi mo nagawa, may kaba kang baka may masamang mangyari. Kaibigan, hindi ito tungkol sa kung nagbibigay ka o hindi. Ito ay tungkol sa kung bakit ka nagbibigay. At kung ang sagot mo ay takot, pressure, guilt, baka ito na ang panahon para hilingin sa Diyos ang panibagong puso sa pagbibigay, huwag kang bibitaw. Dahil ang susunod na bahagi ay hindi lang sasagot sa mga tanong mo, maaari rin itong baguhin ang paraan mo ng paglapit sa Diyos. Tuloy natin. May isang bagay na halos hindi pinag-uusapan, ngunit ito ay nasusunog sa loob. Paano kung may mga pinuno o mangangaral na ginagamit ang pag-aalay, hindi bilang isang altar, kundi bilang isang mikropono para sa pagmamanipula? Masakit yan pakinggan, di ba? Pero kailangan pag-usapan. Nasubukan mo na bang umupo sa isang kulto pagsamba at sa halip na madama ang espiritu, na pressure ka, na paralyze ka, na guilt trip ka? Kat sa halip na sumabay ang puso mo, parang binaril ang konsensya mo. Kung hindi ka magbibigay, hindi ka pagpapalain. Ang himala mo ay nakadepende sa laki ng binibigay mo. Para sa akin, umaabot to sa punto ng espiritual na pang-aabuso. Hindi ko sinasabi na lahat gumagawa nito. Pero aminin natin, meron. At kung hindi natin ito tatawagin pelonom, patuloy itong lalason sa altar at lilinlang sa maraming kaya in good faith. Kaibigan, kailan huling beses na na-challenge ka hindi para lumago, kundi para sumunod dahil sa takot? Kailan huling beses na nagbigay ka hindi dahil naantig ang puso mo, kundi dahil nahihiya kang hindi sumunod sa mata ng pastor, ng kapwa mo? Paano natin napayagan ang ganito? Bakit mas naging boses ang tao kaysa sa tinig ng Espiritu Santo? Ang altar dapat ay lugar ng pagpupuri, hindi ng presyon. Dapat lugar ito kung saan ang puso mo malayang nagbibigay, hindi kung saan pinipilit ka sa takot ng hindi pagpapalain. Alam mo, ako rin, minsan naramdaman kong ang pagbibigay ko ay hindi na mula sa damdaming may layunin, kundi mula sa bigat na parang may nanonood, humuhusga, nagbabantay. Ito ang hook. Kapag ang tao na ang may hawak ng kapangyarihan sa iyong pagtugon, at hindi na ang Diyos, baka hindi na iyan pananampalataya, baka kontrol na iyan. Kontrol na binalot sa espiritualidad. Kontrol na nakatago sa anyo ng pananampalataya. Tanong ko sa iyo ngayon, ibinibigay mo ba dahil tinawag ka ng Diyos o dahil tinulak ka ng sistema? Ramdam mo bang ikaw ay sumasamba o parang iniipit? May kalayaan ba sa pagbibigay mo o may kaba na baka hindi ka matanggap kung hindi ka sumunod sa hinihingi? Kung may alinlangan ka, huwag mo yang baliwalain. Minsan, ang Espiritu Santo ay bumubulong sa ating loob. At sinasabi niya, "Anak, hindi ito ang disenyo ng aking altar." May tanong ako sa'yo, naging saksi ka na ba sa ganito? May mga pinuno na halos ginagawang negosyo ang altar. At ang sukatan ng pagpapala ay kung magkano ang naabot sa Nakita mo na ba yung mga pangako na parang promo, banal na package, kapalit ng isang tiyak na halaga? Ako, nasaksihan ko. Eh hindi lang minsan. At alam mo kung ano ang masakit. Maraming tunay na nananampalataya ang nadadala. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil tiwala sila. Tiwala sa mga salita. Tiwala sa pinuno. Tiwala na kung sinabi sa altar, siguro totoo. Pero tanong ko, totoo nga ba ito? O napalitan na ang altar ng entablado at ang mensahe ng ebanghelyo ng kampanya koleksyon? Hindi ba't dapat ang altar ay lugar kung saan naririnig natin ang tinig ng Diyos, hindi kung saan tinataasan ang boses para makahimok ng mas malaking halaga? Napansin mo rin ba ang estilo? Umpisahan sa ipanalangin, isisingit ang imilagro, at bandang dulo, darating ang catch. Kung magbibigay ka ngayon ng eksaktong halagang ito, may mangyayaring pambihira. Ang tanong, kaninong himala ang binabayaran dyan? Kanino ba talaga ang gloria, sa Diyos o sa sistemang nagdidikta ng halaga? Pwedeng maging uncomfortable to, pero kailangan marinig. Kasi kung hindi natin i-verify ang bawat mensaheng tinatanggap natin, baka makondisyon tayo na ang biyaya ay nabibili, na ang Espiritu Santo ay nadadala sa resibo. Ito ang loob, paano kung ang mga himalang inaasahan mo, hindi mo natanggap kasi ang tiwala mo ay nailagay sa, at hindi sa Diyos na lumikha ng langit at lupa? Kaibigan, alam kong gusto mong lumalim sa pananampalataya. Kaya ang tanong ko ngayon ay diretso, kanino ka nakikinig? Sa tinig ng Espiritu o sa tinig ng marketing sa relihiyon? Sino ang talagang pinaglilingkuran mo? Ang Diyos ng Ebanghelyo o ang sistema ng gantimpala sa halagang eksaktong sinabi mula sa pulpito? Huwag kang bibitaw kasi sa susunod, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakapinagkakakitaan na kasangkapan sa mundo espiritual, at baka matuklasan mong may dahilan kung bakit ang puso mo minsan ay hindi mapalagay. Napaisip ka na ba kung bakit maraming tao ang mas natatakot sa pastor kaysa sa Diyos? Bakit kaya kapag ang lider ang nagsalita, parang may puwersang hindi mo matanggihan, pero kapag ang banal na espiritu ang gumabay, madalas nagdadalawang isip pa tayo? Ako mismo, ilang beses ko na ring naranasan yan. Yung parang may bigat na nakapatong sa balikat kapag oras na ng pagbibigay. Hindi dahil galing sa Diyos, kundi dahil parang may mata sa paligid na nagmamasid kung magkano ang inilalabas mo sa bulsa. Hindi mo ba napapansin kung paanong nagiging performance ang pagsamba? Na tila may grading system kung gaano ka ka-spiritual depende sa laki ng iyong kontribusyon. Tanong ko sa'yo, kailangan ba talagang ipakita sa iba ang halaga para mapatunayan na tapat ang puso mo sa Diyos? May mga pagkakataong ang altar ay nagiging eksena ng konsyerto, may ilaw, may emosyon, may himig, pero ang pinakasentrong layunin ay hindi na ang pagsamba, kundi ang manhik ng mas malaking halaga. Hindi ba't ang tunay na pagsamba ay dapat kusang loob, hindi dahil pinilit, kundi dahil pinukaw ng presensya ng Diyos?
At kapag hindi ka nagbibigay ng sapat, may tingin, may sermon, minsan may parinig pa. Hindi ba't ang gantimpala ng Diyos ay hindi base sa perang ibinigay mo, kundi sa pusong bukas, tapat at nagmamahal? Ito ang loob, paano kung ang iniisip mong kulang sa pagpapala ay hindi dahil kulang ang iyong ibinigay, kundi dahil maling sistema ang sinunod mo? At kung mas pinili mong pakinggan ang boses ng tao kaysa sa bulong ng Espiritu, sino ang talagang sinusunod mo? Kaibigan, oras na para balikan ang orihinal na disenyo ng pananampalataya. Hindi ito show. Hindi ito transaksyon. Ito ay relasyon. Relasyon na hindi sinusukat sa halaga, kundi sa katapatan. At sa susunod, pag-uusapan natin ang kapangyarihan ng isang pusong malaya at paano nito kayang ilantad ang mga panlilinlang na matagal na nating tinanggap bilang normal sa simbahan. At kung ang dahilan ng paglapit mo sa altar ay hindi na takot kundi pag-ibig. Ikaw ang kausap ko ngayon. Kailan ka huling nagbigay ng magaan ang loob? Hindi dahil kailangan, hindi dahil natatakot ka, kundi dahil puno ng pasasalamat ang puso mo. Dahil kung iisipin, ang layunin ng Diyos sa pag-aalay ay hindi para sa Kanya, kundi para sa iyo. May mga pagkakataon ba na nagbigay ka dahil baka hindi ka pagpalain? O dahil natakot kang mawalan ng trabaho, magkasakit ang pamilya mo, o mawalan ng proteksyon? Minsan, hindi natin namamalayan ang pagsamba ay nagiging parang panangga sa kapahamakan. Pero tanong, kung may takot sa puso, nasaan ang tunay na pananampalataya? Lumaki ako sa simbahan. At sa totoo lang, ilang beses ko nang narinig ang linyang, kung may pananampalataya ka, magbibigay ka. Pero paano kung ang pagbibigay ay hindi dahil sa pananampalataya, kundi dahil sa konsensya? Pareho ang kilos, pero magkaibang ugat. May mga pagkakataon ba na parang pinipilit mong makuha ang pabor ng Diyos sa pamamagitan ng sobre? Hindi ka nag-iisa. Ako rin, ilang beses na akong tumayo sa altar na may tanong sa puso, Panginoon, ito ba ay sapat? Ito ba ay tama? Ikaw ba talaga ang nagsabi nito? Tanungin mo ang sarili mo ngayon, kapag nagbibigay ka, malaya ba ang kalooban mo? May kapayapaan ba sa puso mo o may kabigatan? Dahil kung ang pag-aalay ay may kasamang takot, baka hindi ito galing sa Diyos, baka galing ito sa presyon. Baka paniniwalang itinuro ng sistema, hindi tinig ng Espiritu. At kung ngayon mo lang ito naisip, huwag kang matakot. Hindi ito para husgahan ka, kundi para palayain ka. Baka kasi sa tagal ng pagsunod mo sa sistema, nakalimutan mong pakinggan ang tinig ng banal na Espiritu. Pero sandali, paano nga ba ang pagbibigay na galing sa pag-ibig, hindi sa takot? Paano kung hindi ito transaksyon, kundi relasyon? Mamaya, mananalangin tayo. Pero bago yon, tanungin mo muna ang sarili mo, ano ba talaga ang nagtutulak sa iyo tuwing lumalapit ka sa altar? Handa ka na bang manalangin hindi para humingi, kundi para palayain ang sarili mo? Hindi ito yung tipikal na panalangin na ginagawa mo dahil sa takot.
Ito yung panalangin na nagsasabi sa Diyos, ayoko nang mamuhay bilang alipin ng presyon. Gusto kong mamuhay bilang anak na nagtitiwala. Pero bago tayo manalangin, pwede ba kitang tanungin ang totoo? Ilang beses ka nang nagbigay dahil tinakot ka? Ilang beses mong naramdaman na para bang kung hindi ka maglalagay sa sobre, parang may kapahamakang naghihintay sa iyo? At kung ganun nga, anong klaseng Diyos ang naipinta sa isip mo? Ako, dumaan din ako sa yugto na parang kailangan kong bilhin ang proteksyon ni Lord. Na parang kailangan kong bayaran ang milagro. Pero sa loob-loob ko, alam kong may mali. Hindi iyon ang Ama na ipinakilala ni Jesus. Ngayong sandaling ito, hindi mo kailangang ipilit. Hindi mo kailangang magpanggap. Kung pagod ka, sabihin mo sa Kanya. Kung nalito ka, aminin mo. Dahil ang panalangin ay hindi performance, ito ay pakikipag-usap sa Ama na tunay na nakakaunawa. Kaya ngayon, gusto kitang anyayahan. Isara mo ang iyong mga mata. Huminga ka ng malalim. At hayaan mong ang Espiritu Santo ang siyang mangusap at magpahid ng kagalingan sa bawat alaala na naugnay sa takot, sa guilt, sa pang-aabuso ng salita. Panginoon, nilalapit ko sa iyo ang bawat isa sa amin. Lalo na iyong mga nasugatan dahil sa maling turo. Yung mga binigyan ng sobra, hindi dahil sa pag-ibig kundi dahil sa takot. Linisin mo po ang puso namin. Pawiin mo ang bawat bakas ng panlilinlang. Palitan mo ito ng kapayapaan, ng kagalakan, ng tiwala. Turuan mo kami, Banal na Espiritu, kung kailan at paano magbigay, ayon sa iyong kalooban, hindi sa presyon. At sa bawat pagbibigay, punuin mo kami ng galak. Gawin mong malinaw sa amin kung kailan ikaw ang nagsasalita, at kung kailan ito ay boses lang ng tao. Ama, pinipili naming mamuhay sa pananampalataya, hindi sa takot. Sa kalayaan, hindi sa guilt. Sa katotohanan, hindi sa manipulasyon. At alam naming, mula sa araw na ito, hindi kami magbibigay para pagpalain. Magbibigay kami dahil pinagpala na kami. At kung may bahagi pa rin ng puso mong takot, manatili ka lang. Dahil hindi pa tapos si Lord sa iyo. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.